La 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 la, eto guys, mag-aayos na naman tayo ng jeepney natin dito mga tropa. <laughs> Eh kasi chinik ko pala dito yung jeepney natin guys. Eh napakaitim naman ng usok ulit na ito mga idol. Eto, papakita ko sa inyo mga tropa. Bubuksan ko yung makina dito guys. Ayan oh, teka, nabuksan na ba natin? Ayan, sinasabi ko na nga ba. Eto boy, ang itim na naman mga tropa. <laughs> Eh babiyahe pa naman ako ngayon. Start na kasi ng pasok ng mga estudyante. Uy, andito na pala yung konduktor ko mga tropa. Oh. Ayan oh. Eto pala si Idol yung konduktor ko for today's video mga tropa. <laughs> Naku naku, eh bago tayo bumiyahe dito guys, kailangan muna natin ayusin dito yung makina natin boy. Kasi napakaitim ng usok mga tropa. <laughs> Ayan guys, oh, inaayos ko na dito mga tropa. <laughs> Uy, teka, binibigyan tayo ng almusal ni Idol. <laughs> Eh mamaya na yan tropa, aayusin ko muna to. Ito nga pala yung konduktor ko ngayon dito mga tropa. <laughs> Ayan, konti na lang, malapit na natin maayos to mga tropa. <laughs>
Eh bossing, matagal pa ba yan bossing? <laughs>
Ah, malapit na to idol. Wait ka lang dyan. Eto guys, andito pala yung tropa natin. Naiinip na siguro. Eh kailangan natin to ayusin mga tropa bago tayo bumiyahe guys. <laughs> Bawal natin to ibiyahe ng sira ang makina boy kasi marami tayong pasahero ngayon guys. Rush hour na mga tropa. Ayun o, tignan nyo. Eh uwian at pasukan na dito ng mga estudyante mga tropa. So eto guys, uy teka, meron pang nakikisyoso dito mga tropa. Yan, konti na lang boy. So eto na mga tropa oh. thirty seconds na lang mga idol. Lapit na rin natin matapos ng pag-aayos sa jeepney natin guys. <laughs> Magka-countdown lang pala muna ako dito mga tropa. Ayan, four, three, two, one. Ayun, naayos na rin natin sa wakas mga tropa. <laughs> Ayan guys, pwede na natin to ibiyahe mga tropa. <laughs> Eh dahil naayos na natin to boy, eh ilike mo na tong video. At kapag na-like mo na to guys, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe ha. Ayan idol, ayos na yung jeepney ko dito. <laughs> Pwede na tayong bumiyahe. So eto guys, gagawin ko lang siya ditong konduktor ko ngayon mga tropa. So tara tara, eto boy, o upo ka na dyan tropa. Yan. <laughs> Tapos sarado natin yung pinto mga tropa, siya yung konduktor natin dito boy. <laughs> So tara tara, sakay din tayo dito sa jeepney natin guys. <laughs> Ayun oh. Tapos sara natin ang pinto mga tropa. <laughs> So aabante na tayo dito guys. Bago tayo mabante dito mga tropa, na like and subscribe mo na ba tong video? <laughs> Eh kung hindi pa, like mo na tong video at mag-subscribe ka na. Ayun oh, punta na tayong terminal dito mga tropa. Babiyahe na tayo dito boy. Wala tayong barker ngayon na.
Eh sino kaya pwede natin maging barker? Naku, sayang. Eh punta tayong terminal mga tropa. Tayo na lang ang magbabarker dito mga idol. Teka, check nga natin tong jeepney dito ni tropa. Napakaganda guys oh. Ayan oh, tignan nyo boy, umaapoy. Parang, parang jeepney ni Luffy di Monkey yan guys ha. So yun boy, diretso lang tayo dito sa may terminal mga tropa. Eto guys, sakto. Walang masyadong mga driver mga tropa. Ayun, merong isang driver lang mga idol. So pwede na yan, atras na tayo dito mga guys. Yan oh, daming mga pasero mga tropa. So dito, atras lang tayo dito boy. Reverse tayo mga idol. Okay na yan guys, yan, pwede na to boy. So start na natin ang pagkuha ng pasero dito mga tropa. Teka, bakit may nakasakay dito guys? Sino to? <laughs> Hindi ko naman to pasero ah. Nakikisakay lang mga idol. Ito guys, oh, ang daming mga pasero dito boy. Nakalong jeepney si idol mga tropa. Ayan. Eh mukhang mat- malapit na matapos to guys. Eh so yun boy. Eh pagtapos niya tayo naman ang maghahantay ng pasero dito mga tropa. So eto guys, oh, dami mga paserong dumarating dito. Rush hour na kasi. <laughs> Eto guys, kulang na lang to ng dalawang pasero mga tropa. So tara tara, tulungan na nga natin to mga idol. Balagtas balagtas mga tropa, sakay na kayo dito. Para makalarga na to si idol. Ayan oh, tignan nyo guys. <laughs> Kulang pa to ng dalawa dito. Dali dali. Eto guys, si tropa oh. Papunta na dito mga idol. Ayan oh, sabit ka na lang bossing, sabit ka na lang. So eto guys, papasabitin natin yan mga tropa. Uy teka, tayo na pala ang kukuha dito ng pasero mga guys. <laughs> Eto boy, nagsipasukan na sila dito sa jeepney natin. <laughs> So yan, oh, antayin lang natin to. Meron na tayong tatlong pasero dito guys. Naku, meron pa ditong isang ano boy oh. Eto, hindi ko kilala kung sino to. Parang eto ata yung noobs na Roblox mga tropa. <laughs> So yun guys, antayin lang natin dito boy. O eh, o mga ate, o biyaheng balagtas to. Dali, sakay na kayo dyan sa jeepney ko. <laughs> Para makalarga na tayo agad dito mga tropa. So eto guys, antayin lang natin mapuno tong jeepney natin dito mga tropa. Yun, sa wakas, natapos na rin di. Uy, oh min, ano nangyari sa jeepney natin guys? Bakit tumalsik mga tropa? Naku, eto boy, ano nangyari dyan guys? Ala, mayroong multo mga tropa. Ano nangyari boy? Saan napunta yung jeepney natin guys? Ala, lumilipad tayo mga tropa. Tignan nyo yung mga jeepney natin dun guys, nasa taas. <laughs> Naku, delikado itong mga idol. Bakit nagsiliparan yung mga jeepney natin dito mga tropa? Oh man. Teka, teka, asan ba yung jeepney natin guys? Napunta na tayo dito sa may bubong mga tropa.
Mayroon pa naman tayong mga sakay dun. Teka, teka. Help me mga idol, anyari? Nawala yung jeepney natin mga tropa. Hindi ko na alam kung saan napunta. Yan o, napunta na rin tayo sa ibang lugar mga idol. Hello, bakit tayo napunta dito sa may likuran mga tropa? Naku, naku. Sana yung daanan natin dito guys. Paano tayo makakalabas dito mga tropa? Tapos yung jeepney natin boy, nawala na. Saan napunta yun? Teka, grabe naman, nagbag siguro dito mga tropa. So dito, try nga natin tumalon dito mga idol. Kung makakatalon tayo. Naku, di tayo makatalon mga tropa. Maghanap lang tayo dito ng pwede nating madaanan guys. Oh man. Teka, teka, check nga natin dito sa may dulo boy. So eto mga tropa, asan kaya yung jeepney natin dito napunta? Naku, nawala na mga idol. Tapos naliligaw pa tayo dito guys. Eh naku, saan kaya napunta yun boy? Tara tara, eh, gamit nga tayo ng drone dito mga tropa para mahanap natin yung jeepney natin dito guys. Nawala eh. Naku naman. Paano tayo nito makakalabas dito guys? Nakakulong na tayo at naligaw mga tropa. So tara tara, check ko nga pala dito sa taas guys kung nandito. O hanapin natin yung jeepney natin dito boy. Nakikita nyo ba kung nasaan mga tropa? So dito check nga natin dito sa may balagtas mga idol. Eh dito kasi lumipad yun eh. Nakita ko lumipad sa may langit mga tropa. Ayun oh, check nga natin dito guys. Dito ko nakita eh sa may likuran mga tropa eh. Uy teka, andito pala yung jeepney natin guys. Tingnan nyo, ano nangyari dito boy? Sira-sira mga tropa. Tapos yung mga pasahero natin dito guys, andito pa. Oh man, ano nangyari dito boy? Natanggal yung gulong mga idol. Naku naku. Tara tara, hanapin nga natin yung daanan na to guys. Eh, saan kaya yung daanan na to boy? Malapit pala dito sa may balagtas mga tropa. So tara tara, pupuntahan natin yan dito boy. Teka, ano nangyayari dito guys? Tingnan nyo. Eh naglalaban na yung mga truck dito boy. Nagliliparan na yung mga jeepney. Oh man. So eto guys, dito lang tayo dadaan sa may pinanggalingan natin kanina. <laughs> Eh kasi nga nandun ko nakita yung jeepney natin boy. Paano kaya natin maaalis yun dun mga tropa? <laughs> So tara tara, puntahan natin yan mga idol. Grabe, bakit napunta tayo dito guys? <laughs> Lumipad yung jeepney natin boy. Oh man. <laughs> Nagbabag siguro mga tropa tong server na napasukan ko mga idol. Kawawa naman tayo dito guys. So dito, try nga natin kung pwede tayo makaakyat dito mga tropa. Eto guys, oh. Try natin tumalon dito guys. Eto mga tropa, andito ako guys. Ayan oh, tingnan nyo, parang meron pang nakulong dun mga idol. <laughs> So tara tara, maghanap lang tayo ng pwede nating pagtalunan dito guys. Eto, try natin tumalon dito guys. Baka sakali makaakyat tayo mga tropa. Eto guys, oh.
Pwede ata dito boy. Tara tara, talon lang tayo dito mga ropa. So eto guys, yan, talon tayo. Sa wakas, nakaakyat na tayo dito mga tropa. Yun, nakalabas din ako dito mga idol. So tara tara guys, puntahan na nga natin yung jeepney natin dito boy. Oh min, ayun oh. Bakit tayo tumatalo na mataas guys? <laughs> Ala, nagsisiliparan yung mga jeepney dito boy. Eh sa wakas, nakita na rin natin yung jeepney natin dito mga tropa. Pero tingnan nyo yung nangyari dito boy. <laughs> Nakataob na guys. Oh min. Teka teka, buti na lang wala na tayong pasero dito guys. Naku, bakit lumilipad ako ng napakataas guys? Baka may multo na dito mga tropa. <laughs> Ayun oh, hindi tuloy tayo makabiyahe ng maayos dito guys. Paano kaya natin ito maaalis dito mga idol? Tingnan nyo yung nangyari sa jeepney natin boy. Nakataob na dito mga tropa. Tapos nandito pa tayo sa gitna ng kawalan mga idol. Oh man. Eto guys, oh, tingnan nyo, lumilipad daw mga tropa. <laughs> Oh man, asa na yung jeepney natin boy? Nawala na. <laughs> So eto mga tropa, andito yung jeepney natin guys. So, oh no, ano nangyari dito boy? <laughs> Tanggal na yung gulong mga idol. Ala ko. Oh man. Eto mga tropa, tingnan nyo yung nangyari sa jeepney natin dito guys. Nasira. Naku, paano na to boy? Maayos pa ba natin to guys? Tingnan nyo yung nangyari. Natanggal yung gulong. Tapos nasira pa yung isang gulong dito sa harapan guys. Tapos yung dito boy, tingnan nyo, sira-sira na talaga mga tropa. Naku naku, <laughs> magagamit pa ba natin to mga idol? Tingnan nyo yung nangyari. Oh man, wala na, sira na to guys. Eh kaya bang ayusin ng mekaniko to mga tropa? Tingnan nyo yung nangyari boy oh. Ano natin makukuha to dito guys? Ito mga tropa, puntahan nga natin yung jeepney natin dun boy. Grabe, ang layo ng pinagtalsikan natin dito guys. <laughs> Ano kaya nangyayari dito sa game mga tropa? Eh bakit bigla-bigla na lang lumilipad yung mga jeepney namin dito? Tapos tingnan nyo yung nangyari sa jeepney natin dito guys, nasira. Eh paano na to mga tropa? Di na tayo makakabiyahe na ito guys. Mukhang matatagalan maayos to mga tropa yung ano natin, jeepney natin boy. Ang laki ng damage mga idol. Ito mga tropa, tingnan nyo, malapit na rin tayo dito sa jeepney natin guys. Tingnan nyo yung nangyari sa jeepney natin dito guys, sira-sira na talaga. Paano na to mga idol? Anong gagawin natin dito? <laughs> Medyo mukhang malaki-laki magagastos na ito natin kapag pinaayos natin ito sa mga talyer. Eh tingnan nyo mga tropa, nagtanggalan ng mga gulong mga idol. Naku, paano kaya natin to aalisin dito guys? Nakakaawa ang nangyari sa jeepney natin boy.
Ito nangyari sa jeepney natin mga tropa. Tignan nyo, wala na talaga to boy. Kalas-kalas na talaga yung gulong mga tropa. Naku, paano kayang gagawin natin dito guys? Kawawa talaga tong jeepney natin boy. Ito, tingnan nyo yung nangyayari sa akin dito guys. Lumilipad daw sa langit mga tropa. Ayun. Oh, grabe, sobrang layo ng pinagbagsakan natin. Ito guys, tingnan nyo, nakalutang yung jeepney natin dito sa may langit mga tropa. <laughs> Ano yan, ano nangyari dito guys? Uy, meron pa akong nakitang bacon dito boy oh. Uy tropa, anong ginagawa mo dyan idol? Ug, lumipad mga idol, naku. Teka, teka, asan ba yung jeepney natin dito guys? Ito yung jeepney natin boy. Bakit nakalutang sa langit to? Tingnan nyo dito mga tropo, ang dami mga jeepney driver dito sa may talyer mga idol. <laughs> Eh lahat sila dito guys, nagpapaayos ng jeepney nila boy. So eto guys, andito na pala tayo sa may talyer mga tropa. Tapos eto boy, andito na rin yung jeepney natin sira-sira guys. Ayan, eto boy, tignan nyo, andito na yung jeepney natin sa may talyer mga tropa. <laughs> Eh grabe, sana maayos pa na ito ni tropang mekaniko yung jeepney natin guys. So eto yung mga driver dito guys, andito rin sila para magpaayos sa may talyer mga tropa. <laughs> Yun o, nasiraan din kasi sila ng jeepney dito boy. Oh man, ayun o, dami nila dito guys. Ito pa si Tropo, tingnan nyo. Eh nasira din ba jeepney mo dito idol? Ito guys, naapektuhan pala kami dito lahat ng bag mga tropa. Kaya nandito kami sa talyer, nagpapaayos kami dito mga lodi.